D Z A S.
Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Lunes, twenty-four sa buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-five para sa Bagong Araw. Ito po si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Bureau of Immigration naka-heightened alert laban kay Zaldy Co at labimpitong iba pang akusado sa flood control project anomalies. Apat na akusado rin sa nasabing iskandalo hindi naman matagpuan ng Q C P D. At sa kalakalan, D I C T nagbabala sa pagdami ng holiday scams, inilunsad ang Oplan Paskong Sigurado. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong araw, pangunahing balita.
Isinailalim ang Bureau of Immigration sa heightened alert kasunod ng inilabas na arrest warrants laban kina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at labimpitong iba pa na akusado sa maanomalyang flood control project. Ayon sa B I, nakapasok na sa database ng ahensya ang pangalan ng lahat ng inaakusahan. Ibig sabihin, nakatimbre ang kanilang paglabas o pagpasok sa alinmang paliparan o pantalan sa buong bansa. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, mahigpit ang atas sa kanilang mga tauhan na agad na makipag-ugnayan sa pambansang pulisya para sa pagsisilbi ng warrants alinsunod sa itinatakda ng batas. Samantala, sinabi din ng B I na ang apat pang akusado sa flood control anomaly ay kasalukuyang nasa labas ng bansa, gaya ni na D P W H o Department of Public Works and Highways O I C, Planning and Design Division Chief Montrexis Tamayo na huling na-monitor sa Qatar, SunWest Incorporated President and Board Chairman Aderma Angelie Alcazar na nasa Australia at SunWest Incorporated Treasurer Cesar Buenaventura na nasa United Arab Emirates. Samantala, ayon sa Philippine government, ang huling location ni Co ay sa Japan at mula doon ay nagbalik ito sa Europa, ngunit lumipad muna sa China nitong Huwebes. Ayon sa B I, kailangan ng mahigpit na interagency coordination para hindi matakasan ng mga akusado ang kanilang pananagutan.
Tiniyak din ni Viado na nakikipag-ugnayan sila sa mga law enforcement agencies para masiguro ang tamang paghahain ng warrants laban sa mga inaakusahan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Apat namang personalidad na inaakusahang sangkot sa flood control scandal ang hindi matagpuan ng mga otoridad. Ayon sa Quezon City Police District, bigo ang kanilang mga tauhan na maabutan sa registered address ang mga akusado. Sinabi ng Q C P D na dahil dito hindi na isilbi ang warrants para kina Dominic Domingo Serrano na Construction Division Chief ng D P W H Region four B, Lerma Dotado Kaiko, Bids and Awards Committee Accountant four ng D P W H Region four B, Timohen Adyong Sakar, Material Engineer ng D P W H Region four B, at Anthony Ngo na board member ng SunWest. Sa ngayon ay pinaghahanap na sila dahil wala sila sa kanilang tirahan. Tiniyak naman ng Q C P D na paiigtingin ang kanilang follow-up operations at district-wide manhunt efforts katuwang ng national agencies gaya ng Philippine Center on Transnational Crime, International Police, Department of Justice at Department of the Interior and Local Government. Nadidiin ang apat sa substandard na two hundred eighty-nine point five million pesos na flood control project sa Oriental Mindoro, kung saan dawit din sa investigasyon sina dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, pito pang dating D P W H employees at apat pang board members ng SunWest Corporation.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Kaugnay nito, tinangka din ng Daraga Municipal Police Station na isilbi ang warrant of arrest laban sa isa sa mga akusado sa maanomalyang flood control project sa Daraga, Albay. Ayon sa Daraga M P S, Biyernes ng inisyu ng Sandiganbayan sixth Division ang warrant kaugnay ng mga kasong malversation of public funds through falsification of public documents at wala umanong piyansang inirekomenda para sa mga nasabing reklamo. Napag-alaman na nitong Sabado nang sinilbi ang arrest warrant sa bahay ng akusado sa Barangay Tagas, ngunit wala doon ang aarestuhin. Batay sa impormasyon mula sa misis at ina ng akusado, Oktubre pa nang huli itong umuwi sa Daraga at posibleng ito ay nasa Maynila sa ngayon. Hindi pa rin siya natatagpuan ng mga otoridad. Samantala, nitong Sabado rin nakapagsilbi ang National Bureau of Investigation ng arrest warrant laban sa isang personalidad Na sangkot din sa flood control controversy. Biyernes naman ang ianunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang uh, arrest warrants na inisyu laban kina dating Congressman Zaldy Co, mga opisyal ng D P W H at mga direktor ng contracting firm na SunWest Corp. Ito ay makaraang tukuyin ng Sandiganbayan si Co at labing-anim na iba pa bilang suspects or subjects sa arrest warrants na isinailalim na rin sa hold departure order.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Department of Information and Communications Technology nagbabala sa pagdami ng holiday scams, inilunsad ang Oplan Paskong Sigurado. Ito at ang iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Inilunsad ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang Oplan Paskong Sigurado upang protektahan ang mga mamimili laban sa scam. Ito ay kasabay ng babala ng ahensya sa mas dumaraming scam ngayong holiday season. Ayon sa ahensya, tumataas ang insidente ng panloloko dahil sa pagdami ng gumagamit ng e-commerce, e-wallets, remittances at mga natanggap na cash bonus. Sinabi ni D I C T Secretary Henry Aguda na nais nilang palakasin ang kampanya laban sa cybercrimes at hikayatin ang publiko na agad mag-report sa hotline one three two six kapag nabiktima ng scam. Ipinahayag din niya na itinutulak ng D I C T ang pagtatapos ng paggamit ng two G and three G frequencies ngayong taon upang masigurong mas ligtas ang komunikasyon gamit ang four G at five G. Samantala, inaasahan ngayong linggo na bababa ng limampung sentimos kada litro ang gasolina, habang posibleng tumaas ng limampung sentimos kada litro ang diesel, piso at tatlumpu't limang sentimos naman ang kerosene ayon sa Department of Energy o D O E. Ayon kay D O E Assistant Director Rodela Romero, ang pagbabago sa presyo ay dulot pa rin ng galaw sa pandaigdigang supply at demand ng langis at ng tensyong geopolitical sa pagitan ng ilang bansa. Dagdag pa niya, matapos ang nationwide price freeze noong Nobyembre twenty-one, maaaring walang paggalaw ang presyo ng gasolina, ngunit posible umanong tumaas ng humigit kumulang piso ang diesel at dalawang piso ang kerosene pagsapit ng susunod na linggo. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Kaninang alas tres ng umaga, namataan ng sentro ng Tropical Depression Verbena, three hundred forty-five kilometro sa silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Taglay ang hangin hanggang apatnapu't limang kilometro kada oras malapit sa gitna at pagbugso na hanggang limampu't limang kilometro kada oras. Ito'y kumikilos pakanluran sa bilis na tatlumpung kilometro kada oras. Samantala, shear line ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Luzon habang amihan ang umiiral sa ibang bahagi ng Northern at Central Luzon.
Ang Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Island Region, Caraga, Masbate, Iloilo at Guimaras ay uh, magiging maulan na may mga pagbugso ng hangin dulot ng Tropical Depression Verbena. Ang Mimaropa, natitirang bahagi ng Visayas, natitirang bahagi ng Mindanao, ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms dahil sa trough ng uh, Tropical Depression Verbena. Ang Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora, natitirang bahagi ng Bicol Region ay maulap na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms bunsod ng shear line. Ang Pangasinan at ang natitirang bahagi ng Central Visayas ay maulap ang kalangitan na may mga pag-ulan dahil pa rin sa northeast monsoon. Ang natitirang bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mahihinang pag-ulan dahil pa rin sa amihan. Ang agwatang temperatura ay mula twenty-five point one hanggang twenty-nine point nine degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang six oh one at lulubog dakong five twenty-four ng dapit hapon. Abangan sa ating pagbabalik dito sa Bagong Araw, request para sa Interpol Red Notice laban kay dating spokesman Harry Roque na ihain na ng pamahalaang Pilipinas ayon sa P A O C. twenty twenty-six national budget, wala ng BICAM insertions, pagtitiyak ni Senator Lacson. At sa palakasan, Carl Eldrew Yulo nagkamit ng bronze sa Junior World Gymnastics.
Bagong araw, bagong balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na F E B C P H Stream. Ang F E B C Philippines ay kasapi ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bagong araw, pangunahing balita.
Hiniling na ng pamahalaang Pilipinas sa International Criminal Police Inv- or Organization o Interpol na mag-issue ng red notice laban kay dating presidential spokesman Harry Roque. Ito ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C spokesman Winston Casio ay kaugnay ng reklamo ukol sa qualified human trafficking. Ngunit sinabi ni Casio na may hamon dito dahil pinalalabas ni Roque na siya ay biktima ng political persecution. Matatandaan na Mayo nang isyuhan ng warrant of arrest sina Roque, Lucky South ninety-nine Representative Cassandra Ong at apatnapu't Iba pa para sa qualified human trafficking kaugnay ng sinasabing scam hub na pinatatakbo ng Pogo na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Sa ginawang raid, natuklasan ng P A O C ang mga katibayan ng torture, kidnapping at sex trafficking kung saan one hundred fifty-eight na dayuhan ang kanilang na-rescue. Pinabulaanan naman ng Lucky South ninety-nine ang alegasyon. Akusado si Roque ng pagtulong para makapag-secure ng operating license ang nasabing Pogo Hub at natukoy siya bilang pinuno ng legal department ng Lucky South ninety-nine nang ito ay muling mag-apply ng lisensya, bagay na hindi pinagbigyan ng PAGCOR. Pinabulaanan naman ni Roque ang akusasyon at sinabing hindi siya naging legal counsel ng illegal Pogo o kumatawan para sa Lucky South ninety-nine. Sa ngayon, si Roque ay nasa the Netherlands para humingi ng asylum. At ang uh, balitang ito ay uh, sa pinakahuli nga ay humingi na nga ang ating uh, pamahalaang Pilipinas ng red notice mula sa Interpol.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Lalo pa namang inigtingan ng Philippine National Police ang koordinasyon sa International Law Enforcement Authorities para matagpuan at madakip si Cassandra Ong. Matatandaan na si Ong ang isa sa mga pangunahing personalidad na nauugnay sa Pogo Hub na Lucky South ninety-nine. Ayon kay uh, P N P Chief, uh, Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, gagawin nila ang lahat para mapabalik sa bansa si Ong para harapin ang mga kaso laban sa kanya. Ayon kasi sa P A O C, si Ong ay lumabas ng bansa nang siya ay uh, makalabas mula sa detention at huling na-monitor na nasa Japan. Si Ong ay may active warrant of arrest mula sa Pampanga R T C para sa qualified human trafficking kaugnay ng illegal operations ng Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Ayon pa kay Nartatez, mahigpit silang nakikipagtulungan sa International Criminal Police Organization matapos ang issuance ng red notice para kay Ong.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na ulat, tiniyak ng liderato ng Senado na hahadlangan ng anumang anyo ng insertion sa six point seven nine three trillion pesos na panukalang twenty twenty-six national budget. Ito, ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, ay upang hindi na maulit ang mga irregularidad sa tinuturing na pinakakorap na twenty twenty-five budget dahil sa mga questionableng alokasyon. Sinabi ni Lacson na siya ring pinuno ng Blue Ribbon Committee na may mga hakbang ang Senado para matiyak ang mas mabusising paghimay at mas transparent na budget process. Aniya, kasama dito ang live streaming ng mga deliberasyon ng Bicameral Conference Committee. Sa ganitong paraan, anya, maiiwasan ang mga insertions at backroom dealings at mapapadali ang proseso ng pagbuo ng Pambansang pondo. Ang pahayag ni Lacson ay may kinalaman sa sinasabing one hundred billion pesos na insertions sa twenty twenty-five G A A na di umano'y idinagdag ng mga mambabatas sa panahon ng BICAM Committee para sa inaprobahang House and Senate versions ng twenty twenty-five spending bill.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Bulkang Taal nagkaroon ng minor phreatomagmatic eruption. Ang ulat mula kay Shekinah Abalon.
Nagbuga ng minor phreatomagmatic eruption ang main crater ng Bulkang Taal bandang alas nuwebe kuwarenta y otso ng umaga at tumagal hanggang alas nuwebe singkwenta ng umaga kahapon. Ayon sa PHIVOLCS, ang pagputok ay naglabas ng makapal na usok na tinatayang umabot sa seven hundred fifty meters ang taas mula sa bunganga ng bulkan. Sa kabila ng panibagong aktibidad, nanatili sa Alert Level one ang estado ng Bulkang Taal na nangangahulugang nakapagtatala pa rin ito ng mababang antas ng paggalaw, ngunit wala pang indikasyon ng papalapit na hazardous eruption. Sa iba pang balitang bayan, nasunog ang isang supermarket sa Barangay Santa Maria, Calauag, Quezon nitong madaling araw ng linggo. Batay sa inisyal na ulat ng Bureau of Fire Protection o B F P Calauag, nakatanggap ng tawag ukol sa nagaganap na sunog sa isang supermarket sa National Highway bandang alauna y medya ng umaga. Agad na itinaas sa second alarm ang insidente, dahilan upang rumesponde rin ang mga bumbero mula sa mga kalapit na bayan. Matapos ang ilang oras na pag-apula, idineklarang under control ang sunog bandang five thirty-four A M. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente at patuloy pang iniimbestigahan ng B F P ang pinagmulan ng sunog. Samantala, nagbukas ng ilang gates ang limang dam sa Luzon para magpalabas ng tubig ayon sa datos ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sa Norzagaray, Bulacan, binuksan ang Angat Dam ang tatlong gates sa three meters na nagbubuga ng three hundred fifty-nine cubic meters per second o C M S. Umabot ang water level sa reservoir nito sa two hundred twelve point one three meters, lampas sa normal high water level na two hundred ten meters. Binuksan din ng Ipo Dam sa parehong lugar ang tatlong gates sa three point two five meters na nagbubuga ng four hundred fifty-four point two zero cubic meters per second. Sa Benguet, binuksan ang, um, Buklao Dam ang isang gate sa zero point three meters na naglalabas ng thirty-three cubic meters per second. Binuksan din ng Binga Dam ang isang gate sa zero point three meters na nagbubuga ng thirty-seven C M S at umabot ang water level sa five hundred seventy-three point eight five meters. Habang ang Magat Dam na nasa pagitan ng Ifugao at Isabela, binuksan rin ng isang gate sa one meter na nagbubuga ng two hundred twenty-one point two two centimeters. Pinapaalalahanan ng PAGASA ang publiko na maging alerto sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar. Para sa Balitang Bayan, ako po si Shekinah Abalon.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Nakamit ni Carl Eldrew Yulo ang bronze medal sa floor exercise final ng twenty twenty-five Artistic Gymnastics Junior World Championships sa Marriott Grand Ballroom. Nagtapos siya sa third place na may score na thirteen point seven three three kasunod ng gold medalist na si Yang Lanbin ng China at silver medalist na si Simone Esperanza ng Italy. Kahit may sprained ankle na nakuha sa all-around finals, sinabi ni Yulo na napaka-emosyonal ng kanyang podium finish. Ito rin ang kauna-unahang medalya ng Pilipinas sa Junior World Championships at unang world level medal ng atleta. Magpapatuloy pa rin siya sa vault at horizontal bar finals ngayong araw ng Lunes.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Hindi naman makalalaro si Justin Brownlee para sa Gilas Pilipinas sa darating na Southeast Asian Games. Ito'y matapos ipagbawal ng Local Organizing Committee ang naturalized players sa five on five basketball event. Kasama si Brownlee sa orihinal na lineup na binuo ni head coach Norman Black, ngunit hindi siya makakasama sa final roster dahil sa bagong patakaran. Gayon din, hindi makakalaro si big man Ange Kouame sa five on five bagamat kabilang siya sa three on three team kung saan pinapayagan ang naturalized players. Itinuturing ang ruling na malaking dagok sa title retention bid ng Gilas, lalo na't malaking bahagi si Brownlee sa kampyonato ng bansa sa SEA Games sa Cambodia. Wala pang opisyal na pahayag mula sa Samahang Basketbol ng Pilipinas tungkol sa ruling o kung sino ang posibleng papalit sa mga bakanteng pwesto, ngunit may ulat na maaaring tawagin sina Jamie Malonzo o Geo Chiu. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, N C R P O naka-full alert simula November twenty-eight para sa Trillion Peso March rallies. Mga headgear na nakakapagtakip ng mukha, ipinagbawal naman sa mga pampublikong lugar sa Maynila. At sa ibang bansa, Vietnam, apektado ng matinding baha at landslide, bilang ng mga nasawi umakyat na sa siyam na po.
Bagong Araw, bagong balita.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Ilalagay sa full alert ang National Capital Region Police Office o N C R P O simula November twenty-eight para sa Trillion Peso March protest na nakatakda sa November thirty. Ayon kay N C R P O spokesperson Police Major Hazel Asilo. Sa ngayon, naka-heightened alert sila kasunod ng dalawang araw na rally ng Iglesia ni Cristo. Sa ilalim ng full alert, nakaalisto ang lahat ng uniformed personnel para sa anumang posibleng mangyari at karagdagang deployment. Nakasentro umano ang deployment sa civil disturbance management, negotiation, monitoring at arrest. Magsasagawa din ang N C R P O ng live monitoring gamit ang mga C C T V para masubukan din ng mabilis na pagresponde sakaling biglang lumobo ang dami ng tao sa mga protesta. May nagsumite na umano ng permit para mag-rally sa EDSA People Power Monument hanggang alas otso ng gabi sa November thirty. Samantala, nananatili namang off-limits sa mga demonstrasyon ang Mendiola sa Maynila malapit sa Malacanang. Kasado ang Trillion People Mobilization Kilusang Bayan kontra Kurakot sa November thirty sa Luneta, gayon din sa EDSA Quezon City at sa iba pang lugar. Layo ng rally na igiit sa pamahalaan ang mas konkretong aksyon at mga reforma kontra korupsyon sa gobyerno sa harap ng flood control scandal.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Ipinagbawal ng Manila City Government ang pagsusuot ng anumang headgear na nagtatakip sa mukha ng isang tao habang nasa pampublikong lugar gaya ng government, commercial at iba pang public establishments malibang kailangang-kailangan. Inihayag ng Manila Public Information Office na sa ilalim ng Ordinance Number ninety-one thirty-four, bawal ang mga naka-helmet, face mask, balaklava, sombrero, hoodies at tinted visors kapag pumasok o pupunta sa mga nabanggit na lugar. Pati mga rider at pasahero ay bawal ding magsuot ng face-covering headgear kapag hindi naman sila nakamotorsiklo o kahit habang nag-aabang sa mga public areas gaya ng mga kalsada, sidewalk, palengke, parke at parking lots. Hindi rin pwedeng may takip ang mukha kahit pasaglit lamang itong lalayo sa motor gaya ng pagbili sa tindahan. May parusa at multa ang sinumang tatanggi sa law officers, barangay officials, security guard at iba pang government authorities kapag sinabihan silang maghubad ng headgear. Nakalista naman sa social media ng Manila L G U ang mga exempted sa nasabing ordinansa.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang pangyayari, naaresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation ang isang engineer ng D P W H na nasasangkot sa maanomalyang flood control scandal. Ayon sa N B I, sa Quezon City natagpuan at naaresto ang nasabing engineer na kasama sa warrant of arrest para sa mga dawit sa skandalo. Isinilbi ng mga operatiba ng N B I Technical Intelligence Division ang warrant of arrest kay Engineer Dennis Abagon, O I C Chief ng Planning and Design Division ng D P W H Region four B. Pinwersa pa ng mga N B I operatives ang pintuan ng bahay kung saan nananatili si Abagon. Si Abagon ang unang nadakip kaugnay ng kaso ng two hundred eighty-nine point five million pesos na road dike project sa mag-asawang Tubig River sa Naujan, Oriental, Mindoro.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Umabot na sa siyam na po ang nasawi sa malawakang pagbaha sa South Central Vietnam habang labing dalawa pa ang nawawala. Ayon sa Ministry of Environment, matinding ulan at landslide ang tumama sa mga lugar tulad ng coastal Nha Trang at Highlands Dalat na nagdulot ng malaking pinsala sa mga bahay at pananim. Sa lalawigan ng Dak Lak, mahigit anim na po ang nasawi at libo-libong bahay ang binaha. Nasira rin ang walumpung libong ektarya ng palay at iba pang pananim at mahigit tatlong milyon na hayop ang nasawi at natangay sa baha. Nagpadala na ang gobyerno ng helicopters at tulong sa mga apektadong lugar habang maraming kalsada at riles ang sarado at libo-libong residente ang walang kuryente. Ayon sa mga eksperto, mas lumalala, or lumalala ang matinding ulan sa bansa dahil sa climate change.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Sa ibang dako, nangako si Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Israel na gagawin nila ang lahat upang pigilan ang Hezbollah sa Lebanon at Hamas sa Gaza mula sa muling pag-oorganisa. Sa nakalipas na linggo, tinarget ng Israeli military ang Hezbollah launchers at military sites sa Lebanon. Sa Gaza, iniulat na dalawampu't isa katao ang nasawi at marami ang nasugatan sa Israeli airstrikes matapos umatake ang armadong terorista sa mga sundalo na sa tinatawag na Yellow Line. Ayon sa militar, nasawi rin ang head of supply and equipment ng Hamas na responsable sa pamamahagi ng armas sa field commanders. Giniit naman ni Netanyahu na Israel ay kumikilos independently para sa sigurad or seguridad nito at hindi kailangan ng pahintulot mula sa iba.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po sa mga awit, walumpu't dalawa, mga talatang tatlo hanggang apat. Bigyan ninyong katarungan ang mahina at ulila at huwag ninyong aapihin ang mahirap at may dusa. Ang marapat na tulungay ang mahina at mahirap sa kamay ng masasamay sila'y dapat na iligtas.
Bagong araw, bagong balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Lunes, twenty-four ng Nobyembre twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas sais singkwenta y nuwebe.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas.